Lalaki na yung gabi ko.
Hi guys! Magugulay kami ngayon ng talbos ng balinghoy. Ayan guys ang ulam namin. Ginataang talbos ng balinghoy. Ganyan pala guys ang pag, ano niyan, pag-prepare.
Bakit yan, bibi? At ang buko ulo
Mayroong batang papansin. Ayan guys, tinatagkal muna sa mga tangkay. Tapos ay gagayumusin guys yan sa kaunting asin. Ayan na guys, nilagyan na ng kaunting asin. At ginugumos na. Yung iba guys, <clears throat> ang paggawa ng, ang pagluluto ng talbos balinghoy ay inaano guys, ginagari, ginigiris.
Lagay.
Yung inaano guys ng kutsilyo, parang hinihiwa-hiwa. Yung iba naman guys ay nilalaga nila. Pero guys, yan ang mas masarap, yung ginugumos. Para guys mawala yung katas niya na medyo mapakla. Itong isang bata dito guys ay magkakape daw siya. Kahit gabi na sobrang init.
Mainit eh. Ah, kulo-kulo na. Lalaki.
Ganyan na guys ang magiging itsura niya. Ilang minuto pagagayumos, nagkakatas na siya guys. Hindi pa yan tapos. Dudurugin pa yung mabuti at pakakatasin. Ayan na guys, kumakatas na. Yan yung tinatanggal guys para mawala yung pakla niya. Pinipigaan. Ito guys, ito yung kanina ni nanay na ginumos. Dinagdagan namin kasi ay konti para makaabot siya guys ng almusalan. Kasi guys, masarap ito pag ininit sa umaga. Iinitin lang yan guys ay ulam na sa almusalan. Kaya dinagdagan namin. Ako naman guys ang magluluto. Meron na yan guys, sibuyas tsaka bawang. Ayan. Sasalang na natin siya guys. Ang sunod naman ay magagata ng niyog. Takpan muna natin para hindi malaglagan ng dumi. Ito na pala guys. Hindi ko na naipakita. Nailagay ko na guys yung pangalawang gata. Ayan. Pag nakati na yan guys, isusunod naman natin yung kakanggata.
Ayan na guys, ibinuhos ko na yung unang gata, yung kakang gata. Madali lang guys itong maluto. Palalangis-langisin natin yan guys para masarap siya bukas ng umaga pag ininit. Ayan. Ilalagay na rin natin guys yung bangot niya. Ito pala guys ang bangot niya. Mega. Mega baka naman. Ito guys ang ilalahok natin para masarap. Itaktak na natin guys. Pasensya na guys, gumagalaw. Magsulo lang ang inyong taga-video habang nagluluto ay naghahawak ng ating camera. Takpan muna natin. Ito na guys, luto na siya. Pero medyo may sabaw-sabaw pa, pakakatihan pa natin. Pero ay okay na siya. Yummy na siya guys. Ginataang talbos ng balinghoy.
Mga tiki. Magaganda ka mga tiki.
Ayan na guys, naglalangis na siya.
Ay, sabi pa, ano ay, sila ay nung ama ay walang trabaho nung ano ngayon na walang trabaho ay sila na lang nagbabasa. Kasi kulang-kulang ang suporta na. Anak mo, kayo mag-ina, mapayat ay kayo.
Sarap, yummy.
Unang-una nga,
Ayan na guys, naglalangis na.
yung paulit-ulit. Totoo kasi
Wow, sarap. Naglalangis-langis na guys.
Medyo maalat-alat na.
Ganyan guys ang paborito ko sa talbos ng balinghoy. Gusto ko yung naglalangis-langis na siya. Ayaw ko ng masabaw.
Peekaboo! Peekaboo!